Together, let us fortify our efforts to build a stronger Armed Forces of the Philippines that will serve as an instrument for peace and for unity, a catalyst for nation building, and a vanguard of stability.
Malayo na ang narating ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas. Mula sa simpleng simula nito patungo sa pagiging isang moderno at maaasahang puwersa. Sa ilalim ng pamumuno ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr., ang pangako ng gobyerno sa modernisasyon ay mas pinalakas at patuloy na isinusulong. Ngunit ang modernisasyon ng Sandatahang Lakas ay hindi lamang tungkol sa makabagong kagamitan. Ito ay isang pangako ng kapayapaan para sa pamilyang Pilipino upang makapag-aral, makapagtrabaho at mamuhay ng ligtas, malaya at walang takot. Sa bawat hakbang ng modernisasyon, ito ay nagbibigay ng pag-asa at kanlungan sa mga Pilipino. Tunay ngang malayo pa ang ating tatahakin. Ngunit malayo na ang ating narating. Ito ang Sandatahang Lakas ng Pilipinas para sa Bagong Pilipinas.